Ngayong nalalapit na ang pagtatapos ng serye ng DonBelle na Can't Buy Me Love, dapat bang masundan agad ito ng panibagong serye para di sila pagsawaan ng televiewers? Tama ba yon? O, yon.
Oo. Dapat bang sundan ng ano, ang DonBelle serye para ano, bunot-bunot na
Dapat bang masundan? Oo.
Hindi.
friendship.
Dapat bang masundan o hindi?
Para di... Oo.
Para hindi sila agad pagsawaan.
Oo. Ng
Oo, parang ganon.
Parang ganon yan.
televiewers. Ganon.
Dapat bang masundan agad?
Something to that. Hindi ako tumingin, ha?
Diyos ko.
Oo.
Kumbaga dapat magkaroon agad ng serye. Parang ganon.
Ang sa akin mabunot ay yes, di ba?
Ay! Ay! <laughs>
Habang mainit na mainit pa rin po ang love team ng DonBelle, dapat may follow-up project na agad to.
Oo.
Di ba nga may kasabayan tayo, strike while the iron is hot.
Ganon?
Yes.
Diyos ko, friendship, siyempre, mahirap naman yung ano, agad-agad sinusundan yung serye.
<laughs>
Dapat magpahinga muna para nandun yung pananabik ng mga fans.
Kapanabikan. Yes.
Di ba? Mahirap naman kung yung adobo, isasalang mo na naman, adobo na naman.
Ang ulam.
Oo, parang ganon yon.
<laughs>
Ganon yon.
Pero, syempre, may pahinga muna ng konti, siguro mga 1 month, 2 months, bago isasayang for another series. Hindi naman agad after nang natapos ang Can't Buy Me Love,
Hindi, yun nga ang topic natin
Yun ang
taping agad.
eh.
Hindi.
Yun ang topic eh.
topic eh.
Kaya nga, ibig sabihin, hindi rin agad-agad basta. Siguro, tuloy-tuloy lang. O, sige, tuloy-tuloy na natin after nito. Pero syempre, hindi naman agad. O, sabi natin, 1 week, sige, baka gumawa na agad kayo ng another series, scriptwriter ng ABS, para alam nyo kung ano talaga nababagay ng series sa DonBelle. Kaya samantalay nyo na hanggang in na in pa rin po ang DonBelle. Sundan na agad.
Hindi talaga sa akin. Hindi talaga ako talaga pabor.
<laughs>
'Di ba? Dapat magpahinga muna sila. Dapat maging fresh muna ang itsura ng DonBelle. Yung kumbaga nakapagpahinga sila, yung bagong acting na naman makikita sa kanila, bagong istorya, bagong kilig. Ay, pero honestly, nabitin ako sa kilig dito sa ano sa Can't Buy Me Love kasi magtatapos na, oo.
Heavy. Oo, parang medyo heavy drama.
Pero hindi pa ano hindi pa humahantong na mag-on na talaga sila, na magjowa na talaga sila.
Ay, oh.
Ayun, oo.
Pero kung nararamdaman ko, magjowa na, di ba? Pero hanggat magjowa na sila, hindi pa <laughs> naghiwalay at hindi naman sana maghiwalay, eh, isunod na agad another serye for them.
Oo. Pero umabsent ka nung ano nakaraang Martes dahil ano
<laughs> Oh.
Oo nga.
na-depress ka sa balitang ano na oo, sa totoong buhay yan ah.
Oo nga eh. Parang may hiwalay sila na hindi pa man umaamin. Oo nga, pero syempre ako, sana kung totoong mag-on na, mag-on na lang. Huwag muna maghiwalay, di ba?
Oo.
Pero sa press ko ng sweet-sweet nila, bulungan sila ng bulungan.
Actually, napansin ko, bulungan, meron pang time na ginano ni ano yung buhok ni
Oh.
Ni Belle.
Belle.
Baka sinabihan sila na, oh, dapat sweet kayo ah.
Oo. Oh, ayun na nga sasabihin ko eh. <laughs> Kasi
<laughs> Balik tayo sa debate.
<laughs> Yan ang balita na hiwalay.
may mga kumakalat kasi.
<laughs>
Patunayan yung hindi, sabi.
Pero parang
Ah.
Oo.
hindi mo sinabi, parang, ano ba, natural ginagano. Sweet, sweet ang bulong-bulong, ganun, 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 tapos ganun, ganun, may hampas.
Sweet sila.
Sweet, napansin mo rin, di ba?
Mm.
Nakita nga pag ganun niya sa buhok ni Belle, ni Donny, nakatitig ako.
Oh. Ikaw talaga nag-sample ng buhok eh, no?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Oh, ano masabi dyan, Mari? Dapat bang sundan o hindi pa?
As, ano, parang hati ako eh. Pwede naman may point din si Kuya ano, Romel, may point din siya na syempre habang mainit pa ang DonBelle, samantalahin.
Oo.
Pero may point ka rin na ano eh, baka manawa yung tao pagka ano, dapat magpahinga muna.
Oo.
Syempre parang kagagaling lang ng ano eh, Can't Buy Me Love, tapos eto na naman yung susunod na project.
Oo.
Sila na naman, baka kasi tama naman yon, baka magkaroon ng sawa factor yung mga tao, yung mga netizens, yung mga viewers.
Eh, marami pa namang sawahin sa ano, sa mga
Oo.
Oo. O yeah, sila na naman, parang ganon.
televiewers. Oo.
Correct. <laughs> Ay, correct daw.
Oo.
Ah, parang umagri ka na sa akin.
Hindi.
<laughs> 'Di ba?
Pero kung tapos sa debate, ako din, agree din ako na wag muna sana.
Wag muna.
Eh, bakit ang KimPau?
Pahinga muna ng konti.
Oh, makasunod lang, oh.
Ay nga eh, pero sa nga, pero tinatangkilik pa rin.
Pero kasi bitin.
Oh.
Ituloy. Pero ito, since parang bitin nga, sabi ni Friendship Roldan, itong Can't Buy Me
Parang bitin yun din lang eh.
Bitin ako.
Love, ituloy na dugtungan ulit, di ba?
Mm.
Nang kilig-kilig ng romansa.
Oo, na another
Oo.
Ganon, kasi doon ako nakulangan eh.
serye.
Pero kakaiba itong istoryang to kasi sino pumatay kay Divine? Sino yung ganon, di ba?
Oo.
Parang problema ng pamilya yung pinag-uusapan sa serye. This time naman, tungkol naman sa love story, tungkol sa romance.
Mm. Pero iba naman,
Iba-iba.
Ganon.
compared naman kasi sa KimPau, parang linlang pa lang tsaka What's Wrong. Kasi yung kay DonBelle naman, he's into her season 1, he's into her season 2.
Ay, oo, oo.
Tapos, ano, di ba,
Na ganun din.
Oo.
nagkaroon din. So parang ganon, masunod-sunod.
Oo.
Oo.
So might as well medyo magpahinga muna.
Oo.
Oo.
Ganon.
Yes.
Hello po, KimPau at and syempre DonBelle.
Oo, KimPau, DonBelle, Kat din.
<laughs> Oy, ang kay
Kat din,
Oh,
Dilex ah,
kay
oh.
di ba?
Dilex.
Pero pag-uusapan na rin dahil meron silang concert, di ba, sa May.
Pero alam mo, minsan
Yan.
Oo.
kasi ang mga artista, ang mga love team, umiingay yan pag may proyekto na
May project.
Oo.
pinopromote eh.
Correct.
In fairness,
Diba?
Oo.
ganun sila eh.
Oo, oo.
Yes.
Di ba?
Yan.
Oo.
So anyways, kayo po mga classmates, ano po sa tingin nyo? Dapat bang sundan agad ng another series ang Can't Buy Me Love ng DonBelle o hindi para hindi agad kasawaan ng kanilang mga